I-shake, shake, shake nyo lamang po siya and then i-spray nyo po siya ng tatlong spray, ka-, paikot lamang po sa inyo pong mga junjun. And then, ang sunod na po nun, imamassage nyo po siya ng ten minutes pahigit. Okay? Pahigit, pa ganyan. And then, uh, ilang segundo. Ilang segundo po. And then, ulit naman po kayo pataas. Okay, bilang ganti guys, kapag ka umorder po kayo ng isa, magiging dalawa. Ano pa pong hinihintay nyo guys? Ayan na, isang thirty milliliters at isa pong twenty milliliters. Ayan, nagkakahalaga lang po ito na guys. Huwag na po kayo manghinayang sa inyo pong ibabayad sapagkat sa isang spray po nito o tatlong spray kada araw, talaga pong naka, napakaganda po ng pagbabago po ng inyo pong mga junjun. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik. Huwag na po kayo guys. Inasabi ko po, kayo na lamang po ang hindi nakaka-order sa lahat po ng mga nanonood sa ngayon. Ito po, may mga stock na naman po tayo. Marami na po ito. And then sabi ko nga po, bilang ganti po, dalawa na po ang darating sa inyo kapag kayo po ay umorder. Mayroon na rito po yung ating pong uh, Shopee account sa ibaba. And then meron din po akong TikTok shop. Kung ayaw nyo po sa Shopee umorder, meron din po akong TikTok shop guys. Ayan, napakaganda po nito guys. Napakaganda po. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik sapagkat tatlong spray lamang po ito once a day. Makakaramdam po kayo ng hagod, init at lamig. At talaga naman pong unti-unting ramdam na ramdam po ninyo yung pangbabanat ng inyo pong balat pataas. Okay? Inasabi ko nga guys na kapag kayo po ay nag-spray nito, and then ang kailangan nyo lamang pong gawin ay ito po, i-shake, shake, shake nyo lamang po siya, and then i-spray nyo po siya ng tatlong spray, ka-, paikot lamang po sa inyo pong mga junjun. And then ang sunod na po nun, imamassage nyo po siya ng ten minutes pahigit. Okay? Pahigit, pa ganyan. And then, uh, ilang segundo. Ilang segundo po. And then, ulit naman po kayo pataas. Ilang segundo na lang po. Ganun po kasi nga po, para po maging uh, epektibo yung pinakang imamassage po ninyo dito sa ating pong ginawang massage na therapy oil. Napapansin nyo po dito guys, may nakikita po kayo dito ng barang latak. Sabi ko nga po, i-shake nyo lamang po. Napaka-basic lang pong gawin yan. And then, kapag ka wala na po siya, isaka nyo po siya i-spray. Ano pa pong hinihintay nyo guys ha? Ngayon lang po ito. Ngayon lang po ako bilang ganti nga po, dalawa na po ang inyo pong marireceive na ating pong, ito po guys ay uh, pinakampri ko lamang ha, yung maliliit na to. Ayan, isang twenty milliliters at isa pong uh, thirty milliliters. Biruin mo yun guys ha, kapag kayo umorder ng isa, dalawa po ang darating sa inyo. Kapag kayo po ay umorder ng dalawa, bali apat po ang darating sa inyo. Ano pa hinihintay nyo? Napakaganda po itong opportunity na po na ito. Guys, kung ako sa inyo, order na po kayo guys. Huwag na po kayo mag-isip. Huwag na po kayo manghinayang sapagkat ito po ay ngayon lamang po ako nito magpapapromo. Naiintindihan nyo guys ha? Ngayon lang po ako nito magpapapromo. Kaya huwag na huwag nyo na pong palampasin.
Sa mga nagtatanong po saan po yung aking pong Shopee account, narito lang po sa aking pong ibaba. And then, ang gawin nyo po, mag-download po kayo ng Shopee. And then, saka po kayo pumunta po ron sa aking pong link sa ibaba. I-click nyo na po yun, dahil dadirect na po kayo sa aking pong Shopee account. And then, ang mangyayari po nun, pwede na po kayo doon mag, uh, umorder. Mag-fill up po kayo kung saan location po kayo. Nationwide. Ayan, nationwide po kayo o uh, darating po ang inyo pong mga order. Naiintindihan nyo guys, lalo pa pag sa pan, pa-Maynila. And then, uh, two to three days lamang po, nasa Manila na po ang inyo pong order. And then kung kayo naman ay guys ay nasa bandang Visayas na o sa uh, Negros, mga ganon, ang darating po sa inyo guys, pinakamatagal na po ang pitong araw. Ano pa po ang hinihintay nyo guys? Order, order na po. Marami pong salamat. God bless.